Tara guys, balat tayo mangga.
Ulitin mo nga.
Ulit. Ganyan ang pagbabalat. Ayan. Ganyan din ba kayo magbalat ng mangga? Sarap. Malutong, bagong aning mangga. Binili ko kay Ate Vicky. Sila ay nag-tiyanggi sa Lopez, Quezon kanina. Madaling araw. Nakita ko sila eh. Kaya ito, pumili na ako ng mangga kay Ate Vicky. Ayan na. Oh. Wow, hindi natatanggal oh. Ang aking pagbabalat ng mangga. Sarap sa usawan ay alamang. Pero sa akin, okay lang kahit walang sausawan. Ayan na, matatanggal na. Ayan, lapit na. Na guys. Oh. Yun oh. Hindi yan na ano, napuputol. Marunong ka din ba magbalat ng ganito? Ayan oh. Ayan na, ayan na, ayan na, malapit na. Ayan na guys. Ayan na, ayan na, nabalatan na. Ang laki ng mangga. 40 lang ang kilo nito. Ayan oh. Charan! Charan! Oh. <laughs> Ang haba. Oh. Sarap. Tapos ito siya. Hatiin natin dito. Ayan. Ayan. Nakain ka nitong mangga, anak?
No.
Ayan na. Charan! Sarap. Bilhan mo nga ako ng ano doon, alamang. Kay Ate Vicky, may alamang nga pala doon.
Di ako marunong.
Andiyan na ba si Bumbum?
Di ako marunong.
Sabi ma, Bumbum, bilhan mo ako alamang. Charan. Ayan na. Wow! Sarap. Malutong. Kain po tayo mangga.